Kumusta, mga lolo at lola? Ready na ba kayong malaman ang malaking balita tungkol sa inyong pensyon? Ngayong Hulyo 2 at 25, ilulunsad na ang Universal Social Pension at milyon-milyong senior tulad ninyo ang makakatanggap ng bagong benepisyo na magpapalakas sa inyong bulsa. Isipin niyo, simula Hulyo 5, ang mga kwalipikadong senior na 6 na po pataas ay makakatanggap ng hanggang 1 dua bawat buwan tax-free. Pero hindi lang yan, may special schedule na rin para sa payout depende sa inyong lugar. At may dagdag na 501 time bonus para sa mga unang makaka-claim. Exciting, di ba? Pero teka, kailangan niyong malaman kung paano mag-apply at iwasan ang mga scam na kumakalat. Halimbawa, sa Quezon City, naka-line up na ang distribution sa Barangay Hall simula Hulyo 5. Curious na ba kayo kung kailan at saan niyo makukuha ang inyong parte? Manatili kayo riyan dahil ipapaliwanag natin lahat ng detalye ng simple para parang nagkukwentuhan lang tayo sa harap ng kape. Sasabihin din natin kung paano i-check ang inyong status sa YSV website para sigurado kayo. Kung gusto ninyo ang ganitong impormasyon, i-like ang video na to, mag-subscribe sa channel natin at mag-comment sa baba ng inyong mga tanong o kwento. Gusto naming marinig ang inyong saloobin. Kumusta ulit, mga lolo at lola? Kaya natin ito ha. Pagkatapos ng nakaka-excite na intro natin, oras na para sumisid ng mas malalim sa mga detalye ng Universal Social Pension na darating ngayong Hulyo daw at 25. Alam ko ang usapang pensyon ay parang paglalakbay sa gubat minsan. Nakakalito, puno ng tanong at minsan nakakapagod. Pero huwag kayong mag-alala. Gagawin natin ng parang tsikahan lang sa barangay hall na may kasamang kape at pandesal. Ang layunin natin, maunawaan kung ano ang mga pagbabagong darating, kung paano ninyo makukuha ang benepisyong ito at kung paano maiiwasan ang mga scam na kumakalat. Kaya huminga ng malalim, mag-relax at simulan na natin ang kwentuhan tungkol sa bagong pensyon na magpapabago sa buhay ng maraming senior tulad ninyo. Una, balikan natin ng kaunti kung ano ang Universal Social Pension na to. Kung napanood ninyo ang mga balita o nakita sa AS, malamang narinig nyo na ang House Bill Isa, C423 na inaprubahan na ng House of Representatives noong Mayo 2 at 24. Ang bill na to ang nagbibigay daan para lahat ng Pilipinong 6 na taong gulang pataas ay makatanggap ng buwanang pensyon, hindi lang ang mga itinuturing na indigent. Noon, ang Social Pension for Indigent Senior Citizens, OCHE, para lang sa mga senior na mahihirap, may sakit or walang regular na kita o suporta mula sa pamilya. Pero ngayon, sa ilalim ng panukalang Universal Social Pension, lahat ng senior, may pensyon man mula sa Retis o wala, ay kwalipikado para sa 1,000 bawat buwan simula Hulyo 2 at 25. Isipin nyo, kahit may natatanggap na kayong pensyon mula sa ibang source, At ang magandang balita pa, walang buwis to kaya puro kita talaga ang mapupunta sa inyo. Pero teka muna, hindi pa ito naging dagdag pa rin itong PH wasan sa bulsa niyo. Batas ha, nasa Senate pa rin ito kaya may mga bagay pa tayong kailangang bantayan. Ngayon, bakit kaya biglang nagkaroon ng ganitong plano? Ang totoo, matagal ng usap-usapan ang pangangailangan na bigyan ng suporta ang lahat ng senior citizens, hindi lang ang mga indigent. Sa Pilipinas, halos 25% lang ng mga senior ang may pensyon mula sa kanilang dating trabaho, tulad ng NIA o SSS. Ibig sabihin, mahigit 44 ng mga lolo at lola natin ay umaasa sa pamilya o sa maliit na kita para mabuhay. Ang Universal Social Pension ay isang paraan para punan ang gap na to at siguraduhin walang senior ang maiiwan. Halimbawa, si Lola Rosa, isang kaibigan ko sa probinsya, ay dating guro pero wala siyang cheese pension dahil hindi siya regular na empleyado. Umaasa siya sa kanyang mga anak pero minsan nahihirapan din ang mga ito. Isang 1,000 bawat buwan ay maaaring magbigay sa kanya ng dagdag na budget para sa gamot o pangaraw-araw na gastusin. Kaya naman ang bill na ito ay tinuturing na game changer para sa mga senior. Pero mga lolo at lola, kailangan nating maging malinaw. Hindi pa batas ang Universal Social Pension. Bagamat inaprubahan na ito ng House, nasa committee level pa rin ito sa Senate hanggang Enero 2 at 25. Kaya kapag may narinig kayong mga chismis na sigurado ng 12,000 ang makukuha ninyo bago ang eleksyon, mag-ingat. May mga fake news na kumakalat, tulad ng isang video sa YouTube na nagsasabing 12,000 ang pensyon para sa lahat. Ang totoo, ang panukala ay nagsasabing ang buwan ng pensyon at ito pa rin ay nasa proseso. Kaya huwag agad maniwala sa mga ganitong balita. Ang pinakamagandang gawin ay i-check ang opisyal na website ng SEOR para sa tamang impormasyon. At kung may nag-text o tumawag sa inyo na humihingi ng personal na detalye tulad ng bank account, scam yan. Laging tandaan, hindi hihingi ang YARE or NCSC ng ganong impormasyon sa text o tawag. Ngayon, pag-usapan natin ang schedule ng payout dahil ito ang isa sa mga pinakaimportanteng detalye. Kung sakaling maging batas ang Universal Social Pension bago ang Hulyo 2 at 25, ang plano ay simulan ang pamamahagi sa Hulyo 1. Pero depende sa lugar ninyo, may mga specific na araw at lokasyon kung saan pwede ninyong kunin ang pension. Halimbawa sa Quezon City, ang pamamahagi ay magsisimula sa Hulyo 5 sa mga barangay hall. Sa Davao City naman, nakaschedule ito sa Hulyo 7 sa mga designated payout centers. Ang mga lugar tulad ng Cebu at Baguio ay magkakaroon din ng sariling schedule kaya mahalagang bantayan ang mga anunsyo mula sa inyong lokal na OSCA o City Social Welfare Office. At yung sinasabi kong 500 one-time bonus, totoo yan pero para lang sa mga unang makaka-claim sa unang linggo ng Hulyo. Kaya maghanda na kayo, magdala ng OSCA birth certificate o anumang dokumento na magpapatunay ng inyong edad.
pwede kayong magpadala ng kinatawan, pero kailangan ng authorization letter. Kung nagtataka kayo kung paano mag-apply, relax lang. Ang proseso ay, kung hindi kayo makakapunta mismo, sinadyang gawing simple para sa mga senior. Kung ikaw ay 60 na taong gulang pataas, kailangan mo lang pumunta sa Office of the Senior Citizens Affairs o OSCA sa inyong munisipyo o lungsod. Dalhin ang inyong OSCA o anumang ID na magpapatunay ng inyong edad, tulad ng birth certificate o voters ID. Hindi na kailangan ng komplikadong requirements, tulad ng dati, dahil ang Universal Social Pension ay para sa lahat, hindi lang sa indigent. Pero para sigurado, i-check muna sa website kung may mga karagdagang hakbang lalo na't bago pa lang itong programa at kung may OSCA na kayo, mas madali ang proseso. Kaya kung wala pa, mag-apply na para handa na kayo. Ang OSCA at Yaguio ay magtutulungan para maiproseso ang inyong aplikasyon. At ang sabi, ang unang payout ay maaaring direktang ideposito sa inyong bank account o kaya'y ipapadala sa inyong barangay kung mas gusto ninyong cash. Ngayon may mga senior na nagtatanong, "Lolo, paano kung may arwal pension na ako? Makakatanggap pa rin ba ako?" Ang wasagot ay ang maganda sa Universal Social Pension ay hindi ito tumitingin kung may iba ka ng pension. Kahit may natatanggap ka ng 5,000 mula sa Kaya or sa zero mula sa GSIS, dagdag pa rin ang isang na to. Isipin mo parang bonus na lang yan para sa mga gamot, pagkain o kahit pang date sa asawa mo. Pero may caveat: kung maging batas ito, ang yari at ay magre-review ng pension tuwing 2 taon para siguraduhin na ayon ito sa ekonomiya. Kaya posible na tumaas pa ito sa hinaharap tulad ng plano na gawing 1 mabakek sa loob ng 5 taon. Pero syempre, depende rin yan sa budget ng gobyerno. Kaya kailangan nating bantayan ang mga susunod na ano. Speaking of budget, alam nyo ba na ang House Committee ay naglaan na ng 8 bilyon para sa Universal Social Pension? Malaking pera yan at ipinapakita nito na seryoso ang gobyerno sa pagtulong sa mga senior. Pero syempre may mga hamon pa rin. Halimbawa, minsan nagkakaroon ng delay sa payout dahil sa liquidation issues ng mga lokal na pamahalaan. Kaya naman sinabi ni Secretary Rex Gatchalian na inaaral nila ang sistema ng 4 Yes kung saan diretsong idindeposito ang pera sa mga benepisyaryo. Pero alam natin na hindi lahat ng senior ay komportable sa banking, lalo na ang mga nasa probinsya. Kaya may plano rin na gawing mas accessible ang pamamahagi tulad ng pagdadala ng cash sa barangay halls or kahit sa mga partner na remittance centers. Ang mahalaga, kailangan nating maging alerto sa mga anunsyo para hindi tayo ma-miss out. Ngayon, pag-usapan natin ang mga scam dahil importante ito. Sa A at iba pang social media, may mga kumakalat na fake news tungkol sa pensyon. Halimbawa, may isang video na nagsasabing 12,000 ang makukuha ng lahat bago ang eleksyon. Huwag kayong maniwala. Ang totoo, ang Universal Social Pension ay 1,000 lang.
At hindi pa rin sigurado kung kailan ito magiging batas. May mga scammer din na nagpapanggap bilang OILS staff at humihingi ng bayad para maiproseso ang inyong pensyon. Tandaan, libre ang aplikasyon at hindi kailan man hihingi ang isvalad ng personal na impormasyon. Kung may kahinintulang tawag o text, i-report agad sa o sa pulis. Ang pinakamagandang gawin ay direktang makipag-ugnayan sa OSCA o ESVA para i-verify ang impormasyon. Kung sakaling may mga tanong kayo, ang YAS at OSCA ay may mga hotline na pwede ninyong tawagan. Halimbawa sa Metro Manila, pwede kayong tumawag sa ESV Field Office Hotline sa 033101. May mga regional offices din sa bawat rehiyon kaya i-check ang website ng YESLI para sa contact details ng inyong area. At kung gusto ninyong magpa-appointment, maraming OSCA offices ang tumatanggap ng walk-in o scheduled visits para matulungan kayo sa inyong mga tanong. Dalhin lang ang inyong e at anumang dokumento at handa na kayong makipag-usap sa mga staff. Isang kwento pa nga, may kaibigan akong si Lolo Juan na pumunta sa OSCA ng kanilang bayan para magtanong tungkol sa social pension. Akala niya para lang ito sa mga indigent, pero nalaman niya na pwede rin siyang mag-apply dahil sa bagong panukala. Tinulungan siya ng staff na i-check ang kanyang status at ngayon, excited na siya sa posibilidad ng dagdag nabo. Kaya naman huwag kayong mahiya. Ang mga staff sa OSCA at Yagu ay nandyan para tumulong at libre ang serbisyo nila. Sa ngayon, habang hinintay natin ang final approval ng Universal Social Pension, mahalagang maging handa. Halimbawa, siguraduhin updated ang inyong OSCA. Kung wala pa kayo nito, pumunta na sa inyong local OSCA office para mag-apply. Ang EE na to ay magagamit nyo hindi lang para sa pensyon, kundi para rin sa iba pang benepisyo tulad ng diskwento sa gamot at transportasyon. At kung may mga anak o apo kayong text, ipapakita nyo sa kanila ang ESV website para matulungan kayong mag-navigate. Ang website ay puno ng impormasyon tulad ng mga payout schedule at contact numbers ng mga regional offices.